Kayong lahat ha, may kasalanan kayo sa akin ha. Bakit niyo ako pinaglolo ko? Pasikre-sikreto pa kayo? Matagal na pala ako pinagsasabog ng babae niyon. Nagmukha ko yan.
Kuya Carding, nagmamadali siyang umuwi sa asyenda nila eh. Dahil, dahil namatay daw yung mama niya.
Kalokohan yun! Bakit siya umuwi doon? Pakala lahat ni Gilbert yun ha! Mapapahamak siya ron! Libag, maiwan ka rito ha! Kahit bisita ko sa babae yan, tutulungan ko pa rin.
Bakit ang hirap iligpit ng babaeng yan? Magsalita kayo! Anong dapat natin gawin?
Relax lang, Gilbert. Meron akong naisip.
Ano?
Ewan ko kung okay sa'yo to. Nakikita mo ba to?
Tama ka, Joy. Nick,
Boss.
umuwi ka ng San Pablo. Pagdating mo ron, tumelegrama ka doon sa opisina ng nag-promote ng concert ni Monique. At sasabihin ko sa iyo kung anong dapat ilagay sa telegrama.
Ah, mga bata, pinamili ko na kayo ng mga bihisan. Magpalit na kayo, ha? Okay?
Opo.
Doc, kumusta ho ang bata?
Tignan natin. Akin to.
He's okay now. Anyway, daplis lang naman ang tama ng bala sa braso ng bata. You don't have to worry about anything. Kaya?
Ate Monique, tumawag nga pala si Malu, yung manager mo.
Hmm?
Importanteng tawagan mo raw siya.
Excuse me.
Hello?
Hello, Malu. Oh, Monique, hi.
Meron kasing dumating na telegrama dito sa opisina. Mukhang galing yata sa hasyenda niyo eh.
Ah, baka galing sa mama ko. Pwedeng pakibasa na lang, please?
Monique! Ah, huwag ka mabibigla ha. Kailangan mo na umuwi kagad. Namatay daw ang mama mo.
What? Salamat, ah. Ah, sige, umuwi ka na sa Maynila.
Ma'am!
Ma'am! Ma'am! Ma'am!
Aling Maring,
Naku, ma'am! Anong ginagawa ninyo rito? Hindi kayo dapat nagbalik dito, ma'am.
nakatanggap po kasi ako ng telegrama eh. Ang mama ko raw ho, namatay na.
Oo. Oo, ma'am. Patay na ho. Mahigit ng isang linggo.
Mahigit ng isang linggo?
Oo.
Mahigit ng isang linggo? Eh bakit kayo niyo lang pinaalam sa akin?
Hindi ko kasalanan, ma'am. At saka, ma'am, hindi ako nagpadala ng telegrama. Katiwala nga ako rito pero hindi naman ako makaalis dito. Isasabihin ko sa inyo, ma'am, ang mama ninyo ay unti-unting nilason ni Mang Osmundo. Oo, pero bilanggo ako rito. Hindi ho ako pwedeng lumabas ng bahay.
Nilason ni Osmundo ang mama ko.
Sa palagay ko ho, yung mga ininiksyon sa kanya ang nagpahina sa kanyang katawan hanggang siya ay mamatay.
Saan siya nakalibing ngayon?
Ay, naku ma'am, hindi ko alam. At nariyan ho si Sir Gilbert. Kahapon pa ho kayo naabangan dahil ho sa...
Sige. Dalhin si Ma'am Monique kay Ninong at kay Gilbert.
Okay ka na ba? Huh? <laughs>
Si Monique?
Wala siya eh.
Wala eh. Ah, si Monique?
Umalis siya eh.
Kayong lahat ha, may kasalanan kayo sa akin ha. Bakit niyo ako pinaglolo ko? Pasikre-sikreto pa kayo? Matagal na pala ako pinagsasabog ng babae niyon. Nagmukha akong
Kuya Carding, pinakausapan niya kami dahil gusto kanyang sorpresahin.
surprisahin ka yan.
Kuya Carding, nagmamadali siyang umuwi sa asyenda nila eh. Dahil, dahil namatay daw yung mama niya.
Umuwi sa probinsya? Namatay nanay niya?
Oo, Kuya Carding, sa San Pablo.
Kalokohan yun! Bakit siya umuwi doon? Pakala lahat ni Gilbert yun ah! Mapapahamak siya ron! Libag, maiwan ka rito ah! Kahit bisita ko sa babae niyan, tutulungan ko pa rin. Dito lang kayo ah!